Ang question ngayong araw ay: Sino ang mga Hebreo? Ang mga Hebreo ay isang sinaunang pangkat ng tao na mahalaga sa kasaysayan ng kabihasnang kanluranin at relihiyon sa daigdig. Kilala rin sila bilang mga Israelita o Hudyo at ang kanilang kasaysayan ay matatagpuan sa Lumang Tipan ng Biblia. Ang salitang Hebreo ay tumutukoy sa mga inapo ni Abraham, ang patriarka ng kanilang lahi. Ayon sa kasaysayan at pananampalataya, tinawag ng Diyos si Abraham upang iwanan ang Ur at pumunta sa lupaing ipinangako sa kanya, ang Kanaan. Dito nagsimula ang lahi ng mga Hebreo. Sa paglipas ng panahon, naranasan nila ang pagkaalipin sa Ehipto, ngunit pinalaya ni Moises, isang mahalagang pinuno at propeta. Ang pananampalataya ng mga Hebreo sa nag-iisang Diyos o monoteismo ay isa sa kanilang pinakamahalagang ambag. Sa panahong laganap ang politeismo, nanindigan sila sa paniniwala sa iisang Diyos na tinatawag nilang Yahweh. Ang kanilang mga batas at tradisyon ay naging pundasyon ng Hudaismo, Kristyanismo at Islam. Malaki rin ang naiambag ng mga Hebreo sa larangan ng etika, moralidad at batas na naging pundasyon ng maraming modernong lipunan. Ang kanilang mga aral ay tumatalakay sa katarungan, pananagutan, at mabuting pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa kabuuan, ang mga Hebreo ay hindi lamang isang grupo ng tao sa sinaunang kasaysayan, kundi isang lahi na may malalim na espiritual at kultural na pamana sa buong mundo. Ang kanilang pananampalataya, kasaysayan, at mga katuruan ay patuloy na pinag-aaralan at pinahahalagahan hanggang sa kasalukuyan.